RentPackage, ang libreng plataporma ng pamamahala ng upa sa pag-aanunsyo online. Lagdaan ang iyong kontrata online. Pamahalaan ang iyong nangungupahan. Pamahalaan ang iyong mapapakinabangang bahay. Pamahalaan ang iyong koleksyon ng upa. w w w dot rent package dot com.
Kumusta po sa lahat, ako si Puck. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano ayusin ang mababang daloy ng tubig sa gripo. Mga kagamitan at materyales. Gomang washer, patag ulong destornillador driver. May dalawang paraan upang malutas ang problemang ito. Isa, hanapin ang tubig balbula sa likod ng lababo. Ayusin ito gamit ang isang patag na ulong destornillador upang dagdagan ang presyon ng tubig. Dalawa, alisin ang aerator ng gripo at linisin ito ng lubusan. Pagkatapos linisin, ilagay ang gomang washer at itornilyo ang aerator pabalik. Ngayon makakamit mo na ang daloy ng tubig ulit. Mga paalala, ang gomang washer ay may iba't ibang laki at uri. May mga kalahating pulgada gomang washer, tatlong quarter pulgada gomang washer at kalahating pulgada o tatlong quarter sa gomang salang washer. Maaari mong piliin ang naangkop na laki at uri ng ayon sa laki ng iyong gripo. Yan lang po para sa ngayon.
Ang video na ito ay handog sa iyo ng teknolohiya ng RentPackage.